Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo? Good morning po sa inyong lahat at Happy New Year sa inyong lahat. So busy busy kami ngayon dito mga katakbo, no. Ayan si Carmina ito. Napunasan na ni Carmina itong napintahan ko kahapon. Ayan, okay na siya. Pinapintahan sa atin yan ni Paring Imo, yung asawa ni Christina Official. Ayan, tingnan natin yan. Ito yung hindi namin natapos kahapon. Ito naman yung pinipintahan ng asawa ni Christina Official yan. Mamaya po yung itaas naman. Oh. Amoy thinner. <laughs> Ginawang puti kahapon kasi yan niya yung kulay niya, yung brown. Kaso parang hindi maganda, hindi bagay sa kulay ng bahay, kaya ito pinuti na lamang. Dito naman ang Kuya Ranel. Yan, si Cooper. Cooper. Yan, si Cooper, oh. Hindi naman ako Kuya Ranel. Yan, kapatid ni Lobster King. Oh, busy. Si mag New Year eh. Dito naman si Ate Christina Official. Andito siya. Ah, luluto siya. Oh. Ano ito? Munggo? Ah, nahalbot niya yung munggo. Ito yung ano. Ah, doon sila. Oh. Ito mga katakbo, ito. Ang tagal na rin itong pinya nito kasi hindi pa namumunga. Yan yung mga halaman ng Tita Fely. Oh. Yan, may kamatis po. Hindi ko lang alam po kung anong halaman po ito. Iba mga ilan lang po yung mga kilala ko na halaman dito. Yan, may paint tree po. Yan. Yung mga halaman po dito, magaganda yung halaman na alaga dito ng Tita Fely. Tapos yan, kung may ubo kayo, syempre may oregano dito. Oh, bugambilya. Oh, di ba? Yan. Maganda yung mga ano na halaman dito. Ito yung pinaka ano ng bahay niya. Oh. May papaya at saka ayan ang mga possible na kamatis. Yung iba mga kamatis, oh. May alokbati po. Tapos, yan, may sili po dito. Thailand puro itong sili po na ito yan, oh. Kulay violet. Papaya. Ang Carmina, busy-busy dito. Oh, di ba?
Ayan yung mga ibang kamatis dito. Hindi pa namumunga. Ito, marami mamunga itong kalamansi na ito mga katakbo. Kalamyas na tuyo. Yan, at basahin muna natin. Siyempre nga, panibagong taon at kailangan malinis tayo. Lilinisin din natin ito mga katakbo, no. Yung mga yan, ang mga bintana pinipinturahan ng asawa ni Christina Official. Tapos ito naman, kukususin natin ng powder na Tide. Ito mga gilid. Kasi nga magalbok.
Hindi pa tapos yan.
So yun na mga katakbo, na mag-i-start na nga po tayo. Kaya kuskusin na po natin. Oo. Para lumabas ulit yung kulay yan, ha. Pakita mo. Videographer muna natin si Carmina Mina din eh. Dito po. Oh. Yan. Brown and white po yan para kasi nga puro galbok na. Yung mga agiw, nakakapit na sa ano, kailangan tanggalin natin. Para magandang tingnan siya. Diba? Yung mga pekas dito sa kantuhan, dito sa may bintana, oh, di ba? Pangputi na ulit, oh. Tanggal siya. Maganda siyang tingnan. Dire-diretso lang tayo ng mga katakbo. At para madali, <laughs> sa A1 nga, uwi na ulit tayo, babalik na ulit tayo ng Bukana.
Ito yung brown na yan.
Ha? Aray ko. Ah.
<laughs>
Ah.
May pinturahan pa rin yan.
Hindi, binabrush lang.
Brass. Ano eh. Sobrang dami ng agiw. Saka ano, para lumabas yung tunay na kulay niya. Di ba? Puting-puti ngayon, oh. Saka brown.
Maganda yung New Year. Palinis tingnan lalo ang bahay. Kita niyo yan, oh. Yan, oh, galbok. Oh. Yan na ano siya ng tide, oh. Linis. Shoutout nga pala ulit kay Maring May, kay Paring Eric, sa lahat ng bumubuo po ng Team Chungki The Another, sa Team USA. Shoutout sa inyo lahat, sa ating Idol Jumper Sniper at sa Team Pula. Yan kay Sir Jess at kay Sir Gado, Sir Cartero ng Shuttle. Yan ah. Maraming maraming salamat po ulit. Talagang napakalaking tulong po yung papasko nyo po na bigas. Matagal-tagal po nating magagamit po yon sa pansaing. Ingat lagi po kayo, Sir Cartero ng Shuttle. Sana po bigyan pa po kayo ni Lord ng malakas na pangangatawan at mahabang buhay pa. Mag-iingat lagi po kayo.
Kasama ko.
Yan. Ah. Ano pa? Ano yung kabila ko ang side? Alright, yan ha. Natapos na natin. Ito naman kabilang side. Nandito na tayo mga katakbo na sa kabilang side na ito. Natapos na natin dito. Itong kabilang side na ito dito sa may likod, no. Ayan. Oh, di ba? Puti na siya, oh. Dito na lang tayo. Ano, puro galbok na siya at saka agiw. Kaya yan ang babrasin natin, oh. Madumi. Mga katakbo, anong kadumi na yan, oh. Diba?
Kaso itong part na ito, ano na talaga siya, oh. Hindi na maano siya, matanggal sa brass. Repaw. Oh. Pero.
Tatay.
Diba?
Lolo. Lolo. At ito naman si Kaamor. Ayan. Nagpupunas naman siya dito. Hi ka muna, Kaamor. Hi. <laughs> Si Katakbo ay nandoon sa kabila. Nagbabaldiyo siya. Ang kanyang mga binrush. Pinunasan din niya pati electric fan. <laughs> Are, si JM Palot, <laughs> lagi nang mapalot. <laughs> Lagi nang napapaihi.
Tirahan ko, ayos. Ayun na, okay na na mga katakbo na. Yan, nabrush na natin to. Tapos yung kabila, ayun na lang yung babrasin natin sa may harap. Ito na lang yun. Ah.
Tuloy mo muna yung ginagawa ko doon. Relayan ko yung simula ka.
Ito, mga katakbo, napintahan na ni Paring Imo. Tapos ito na lang naman sa may baba. Pinapipintahan niya sa atin. Ah, try natin. Hop. Tuloy lang natin. Hop. Ilalim muna. Ilalim, ilalim muna. Kailangan ito ay hindi lumampas sa salmin. Diba?
Natapos na po natin mga katakbo, no, na pintahan na po natin yan, no. Okay na po siya. Ayan. Mamaya doon sa itaas si paring Imo na yung titira doon kasi may sawan tayo, hindi tayo pwede sa mataas. Nalaglag kasi dati ako sa trabaho nung nag-labor ako, nalaglag ako sa pinaka second floor. Buti na lang at hindi naman tayo nasaktan ng masyado. Nakahawak agad tayo doon sa mga tinutungtungan natin ng mga kukulamber. Nag-aayos sila dito ngayon. Sayote. Ang ulam. Dito barado. Ayan na, okay na. Nasundot na nila.
Saksak mo na at medyo sikip.
Ba. Siyempre mga katakbo, habang nandito tayo na sa likod, papahinga lang tayo. Yun nga, yung isang bintana lang na yung pipintahan doon ni paring Imo. Grabe yung hangin dito, napakalamig, napakaliwalas at saka ano ka, relax ka talaga pag andito, tahimik na lugar. Habang tayo nandito sa likod, syempre nag-e-edit tayo. Ayan, nag-e-edit muna tayo. Grabe yung hangin dito, napakaliwalas. So, kita nyo naman sa paggalaw ng mga dahon, yung hangin, napakalamig. Sina Carmina mga katakbo, no, pumunta ata sila ng market. Namili sila ng panghanda na gagamitin sa New Year. Silang dalawa ng Tita Pel. Bale mga katakbo, ginagawa lang namin dito. Yan, dito lang kami sa loob ng compound dito nga. Pagkagising namin sa umaga, yan, kain, luto, linis dito, pagdidilig, yun lang yung ginagawa lang namin. Kaso mula ay medyo busy nga ngayon kaya hindi kami makalabas. Maraming ginagawa kami dito. Di kagaya sa Bukana, pag andun ka, punta ka lang sa tabing dagat. Yan, marami kang mapagkwentuhan doon na mga marites-marites. Yan, dito tahimik na lugar dito eh. Dito naman mga katakbo yan at nagluluto ulit ngayon dito si Christina Official, no? Pipirito siya ng manok, walang katapusang manok.
Are, ano yan?
Ginisang sayote.
Munggo. Ah, ginisang sayote yan. Ginisang sayote. Manok ko. Breeding yan sa crispy fry.
Ay, breeding nga sa crispy.
Lagyan ng Knorr chicken.
Ano tayong sampo?
So, may sa po Felicity. Oh, diba? Linis-linis lang at dito lang tayo magbablog sa loob.
Wala pang pera mami mamaya.
So yung mga katakbo, no, at nandito na mga Tita Pele at saka sina Carmina. Yan ang Willie, buhatin lang natin itong mga pinamili nila. May tinapay, kompleto, hindi natin alam kung ano mga ano pa nito ay gamitin. Yan yung driver nila, malupit po yan. Baka gusto nyo magpa-drive po dyan. Tabi, tabi.
Sabi na dyan, pise.
Ah. Let's go, let's go.
May itlog yung isa.
Dito sa loob, pasok tayo. Pasok natin dito sa loob. Go, let's go.
Wow, sap, sap.
Let's go, let's go.
Nakatabo!
Yan at binaba na natin dito ng mga katakbo. Yan. Ito yung kainan nila ng Tita Pele. Ito yung pinakaloob ng bahay. Ayan. Mga bata dito nanonood sila. Diba? Yan po mga katakbo, no. Nag-i-start na mga batang kumain. Yan si Isa, si Vanessa May, si Gabriel. Yan ang ulam nila. Manok, si Marta, anak ni Lobster King, si GM at si Baldo. Ayan. <laughs> Kain sila. Oo. Right, kain, kain. Start, start kayo. Shoutout mo muna ninong mo. Ninong, ano, Tikboy. Uy, shoutout mo ninong Tikboy mo. Oh. Wow. Ito lang mga katakbo yung ginagawa lang dito. Yan yan. Pag after na magluto, kakain na lang, kakain. Tapos yun yan, paglilinis yan yung mga ano din, mga bata dito si PC. Ano, nakain na rin si PC. Yan yung ni luto ni Christina Official, oh, yung sayote.
Mga PC, kain na. Ay. <laughs> Aba. <laughs> Aw.
Ano na?
Dati, tawag na dati.
Ate!
Ah. <laughs> Ito, nagluto sila din eh.
Parang sampurado eh.
<laughs> So yun mga katakbo no, nakatapos na rin tayo mag-edit. Yun nga, ang mga bata nakain na rin dito at mag-i-start na rin tayo na kumain.
Oh, dini ka na kumain.
Ano, ito yung ulam namin kagabi, yung niluto ni Christine Official na ginata na gulyasan.
Mama, pa cellphone.
Ay, manok.
Wala sa akin.
Chicken wings.
Ate!
Alright, so
Kain na po kayo.
diet po si Christina po ngayon, official.
Diba, are, pinrito na, hindi pa.
Hindi, huwag na daw, sabi ng nina.
Kain na po tayo. Dito tayo kakain. Oh. Ah. Meron na, kain na po tayo. Mga minamahal natin mga viewers, mga silent viewer. Saan man sulok ng mundo po kayo naroon. Kain na po tayong lahat. Natin menok.
Si Menu?
Wings.
Banya.
Nam.
May kuhanin mo!
Yan po.
Dadalhin ko pa ang plato.
Mane. JP Santos.
At si Kuya Renel, di pa.
Ngipin. Makakain.
Tay, palit kayo.
Ang mama?
Yan.
Palit kayo ng ate.
Right.
Mark, ito yung Mark.
Busog mga katakbo. At yun nga po, nakatapos na tayo. Maraming salamat sa Panginoon. At syempre, sa mga silent viewers, thank you so much sa suporta sa ating idol Japer Sniper. Maraming maraming salamat din.
Hindi ako nang mag-ganyan.
Kaya mga katakbo, balik ngayon ang gagawin ay magagawa naman sila ng Graham, no? Ayan yung tinapay. Wow. Anong mga inano mo dyan?
Dairy cream, gatas na malapot, at saka Nestle cream.
Yung dairy cream, gatas na malapot at Nestle cream. Oh, diba? Lagay lang doon.
Tita, patay na si Manang.
Oy! Condolence nga pala kay Marilene, patay na pala si Manang.
Ah, tama na yung dalawang yan eh.
Hindi. Papatungan pa yan.
Hindi, yung tagiliran din na.
Oo. Hindi.
Tapos, lagay sa ref. Wow! I-arrange na i-arrange lang.
Kaya mga katakbo no, na-arrange na itong isa. Ito naman kabila. Oh, napakasarap na yan, lalo na pag nasa ref na yan.
Hindi mo na ito ilalagay hanggat hindi na.
Hindi na.
Mamaya lagay nito hanggat hindi pa nasisipsip ang ano, gatas.
Ang gatas.
Kasi pag inilagay mo ito ng hindi nasisipsip ang gatas, matigas. Ang pagkatinapay. Tapos na, paghihirap ni Lenny.
Tatlo na agad dyan. Ata. Wow. Panghanda sa New Year.
Okay.
Yan na nga, masisira mga ano naman ang joker na eh. Mapapaguhan na naman ang joker na sa kulay.
Eh, yan mga katakbo no. At bread roll naman yung ginagawa nila.
Shout out mga katakbo.
Happy New Year sa inyo lahat. Yan, may hotdog po tayo at saka ham. Yan po yung original ham. Pero gagamitin niyo po tinapay ay gardenia. May itlog, may
Bell pepper.
bell pepper. Yan po yung siling payong. Yun, ayan nagpasarap dyan eh. Yung walang plastic ang kamay, oh. Alright. Ayan.
Lagyan na bell pepper and then i-roll mo. After i-roll, nandiyan na ulit ang kutsilyo. Mayonnaise. Pero lagyan ng mayonnaise, lagyan ng ham. And then, hot dog.
Kalaki ng hotdog ah.
And they're juicy. And then, bell pepper. And then, Eden. And then, i-roll. After i-roll, ilagay ulit dito.
Saan tinapay?
Yun. At isawsaw sa egg. At pagulungan, hindi ko alam kung ano rin.
Bread roll. Ah, bread crumbs.
Breadcrumbs.
Breadcrumbs. Ito palang breadcrumbs. Diba? Balik ngayon mga katakbo, no? Nakagawa na ng bread roll sila. Ginagawa naman nila ngayon ay butche. So pakita ko sa inyo mga katakbo yung paggagawa ng butche nila ng Tita Fely at saka ni Carmina.
Okay.
Sabog naman yata ang aking mukha.
Nagagawa na sila ng butchi.
Ah.
Hindi, blooming.
Kay JM pa, kay JM pa.
Nagagawa sila dito ng butchi.
Kay JM na para madali.
Yan, mga katakbo.
Say black.
Ito ang palaman, munggo. May sesame seed. At binibilog-bilog dahil ngayong New Year ay kailangan ng bilog-bilog.
Hi! Hey! Mama, nikakalog mo na ako.
Nasa kaya yung panahin ng ano?
Mama, nikakalog mo na ako.
Ha?
Tapos na tayong kumain mga katakbo. At yan ang mga bulili. Tapos na po rin.
Katakbo!
Apo. <laughs> Yeah.
Katakbong chondok!
Abo. <laughs> Ah.
Ilan ba? Pitan! Yo, yo!
Alright. Inom muna tayo ng tubig.
10 sa'yo!
Busy sila sa panonood.
Oh, it's warm!
Rainbow. Huh. Right.
Yo. Wow! Ah, hindi na kita ang mata.
So yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog yan na maraming maraming salamat syempre sa mga silent viewers, sa mga OFW. Thank you so much sa inyong lahat, sa mga kababayan natin dyan Pilipino sa ibang bansa. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. Sa mga silent viewers, thank you so much. Sa Team Pula, maraming maraming salamat. At syempre sa Kartero ng Shuttle, maraming maraming salamat po sa Team USA, Team Chungki the Others, thank you so much po sa suporta. Abangan nyo po yung mga kaganapan po natin dito, no, sa Cavite. Yan, at mag-iingat lagi po kayo. Happy New Year sa inyong lahat. Bye-bye. I love you all.